Bago pa man dumating ang mga Kastila sa Malolos, buhay na ang kalakalan sa pagitan ng mga katutubo at mga Intsik. Isang lugar sa Malolos ang sinasabing sentro ng kalakalang ito. Ang lugar na kung tawagin ay Lihan, ang nooy Malolos ng mga Intsik. Nang dumating ang mga puting dayuhan, lalong yumaman ang kalakalan sa Malolos. Ang mga Intsik ay naging bikig sa lalamunan ng mga dayuhan. Nagkaroon ng mga serye ng pagpapatalsik sa mga Intsik pauwi sa China. Sa Malolos, ang mga Intsik ay pinakasalan ang mga anak ng nobilidad ng bayan. Ang kanilang bunga ay tinawag na mga mestizo sanguies, ang lahing nagpayaman sa bayan ng Malolos. Taong isang libo pitong daan animnapu't dalawa, nang sakupin ng mga Ingles ang Pilipinas, ang mga mistisong ito ay kumampi sa mga Ingles. Nang matapos ang labanan noong isang libo pitong daan animnapu't apat, ang mga mistisong Intsik sa Malolos ay inipon sa lugar na kung tawagin ay Pariancillo. Ang Malolos ang sinasabing pinakamayaman sa gitnang Luzon noong dekada isang libo walong daan siyamnapu. Liban pa sa dami ng revolusyonaryong naniniwala sa reformang inumpisahan ni Gat Marcelo H. Del Pilar at Gat Andres Bonifacio.
Nilipat ang kabisera ng rebolusyonaryong pamahalaan mula sa Bacoor, Cavite, papunta sa Malolos. Ito ang simbahan ng Malolos, tinatag ng mga Praileng Agustino, alay sa Birhen ng Inmaculada Concepcion.